Namin. <laughs> Hindi, ah, ako, seriously po, parang natutuwa ako makita yon dahil parang ngayon, ang audience, ke bata, ke matanda, basta siguro maganda yung kwento at mahusay yung pagkaka-arte mo, bebenta. Yung parang ano, they will buy it, yung ganon. So, mas ano na ngayon, broader na yung ano ng manonood natin, lalo na yung mga kabataan. Kasi nagugulat po ako yung kunwari mga estudyante yung lalapit sa akin, ay, napanood ko po kayo sa, ah, talaga ba? Yung ganun, nakakagu-, nakaka-touch. Yun. Ah, and isa pang sagot ko doon, siguro rin para sa akin, I would talk for myself, I will speak for myself. Maaring, halimbawa, kunwari yung Iska, kung ginawa ko yun earlier, baka hindi ganun yung performance ko. So, parang yung dami rin ng karanasan ko sa buhay ko, yung humantong dun sa eto late, kinda late already, yon ng pagbibida sa isa mga pelikula, eh, parang ngayon lang na napapanahon dahil siguro yung kakayanan ko din, parang hinanda lang ako para sa ngayon.
Yeah, I pretty, I feel pretty much the same as Ruby. Um, I think I feel very, very blessed na yung unang-unang feature film ko, ginawa na rin akong lead sa Lenore Will Never Die. I was the lead Lola there. And then this came, and I feel na it's might, it might be, you know, sa akin kasi not, not one thing in my life is an accident. Everything has been divinely appropriated by God. And I feel that now that I am in my mature years, dun ako binibigyan ng pagkakataon ni Lord para mapakita yung gifts na binigay niya sa akin. And it's just a blessing. It blows my mind that at this age of mine, and I'm very young, <laughs> no, but at, I, you know, I'm over sixty, and it is at this time that I'm receiving all these offers to do movies, to do, uh, musicals, to do plays. It, it, to me, it just, I am very, very grateful. Pero katulad ng sinabi ni Ruby, maybe if I were younger, I wouldn't be able to give as much of a life experience or, uh, wisdom to the roles that I am given. But because I am at the age where I am, Na nabibigyan ko ng katotohanan, nabibigyan ko ng truth yung mga roles na nabibigay sa akin. So, I'm very blessed in that sense.
Thank you po.
Ilang from them, no? Ako talaga, uh, just because you have the same blood running through your bodies doesn't make you a family. It's really a relationship. Now, uh, of course, kung nasa pamilya, maganda. Pero kahit nasaan tayo, kunyari sa trabaho, meron tayong katap, ano, kapamilya sa trabaho. Di ba? We say that my family from this theater group or my family, my high school friends, that's family also. Parang nag-widen yung perspective mo about what a family is. It doesn't mean ang na dapat related kayo. It doesn't make that. Family is all about relationship, as in how you relate with each other. Like, I have a friend, I have friends from elementary school until now. Magkakasama kami, magkakaibigan. We may not see each other all the time, but once you see each other, it's like magic. Bumabalik lahat ng, ng pinagdaanan nyo. Also, another take takeaway from the movie is really sometimes communication lang ang problema between family members, like my character and my son's character, because we don't communicate clearly, ano pa, nagkakaroon kami ng distance. But all it took was really to be honest with each other. And I think that's very um, important with any relationship, whether it's friendship or family. Oo, di ba? Kung di ka okay, sabihin mo. Kung okay ka, chunks, minsan kasi talaga tayo may mga matatanda, madrama, dapat mabasa ng anak nila kung anong nasa loob mo. Hindi. Kailangan tayo makipag-usap. Kailangan natin sabihin na, anak, hindi. You're not spending time with me, kaya masama ang loob ko. Ganun lang. Minsan, napakasimple lang ng solusyon. Di kayang, di dapat umabot na malaking conflict. So, yun ang gusto ko rin dito sa movie na to. It's a simple movie about relationship. Whether it's family or friends, it's pamilya. Pamilya talaga. So, yun ang take.
Ah, <clears throat> sabi nga natin, family consists of mother, father, children, di ba? At ang lagi natin nasa isip eh, kailangan alagaan natin yung mga anak natin. Kailangan alagaan natin yung nanay natin pagtanda, ano? But what about our partners, our husband? Nagkakasakit din sila eh, di ba? Ngayon, nagtatrabaho ka, pagkatapos merong sakit yung asawa mo. What, what if napagod ka na sa pag-aalaga sa asawa mo?
O sa anak mo, di ba? O sa, you know, sa, sa, sa nanay mo, ano? Kasi hanggang saan ka tatagal? Hindi naman forever maalagaan mo yan. Siyempre, hindi naman forever magtitiis din tayo, nakakatiis tayo sa pag-aalaga. Siyempre, magsasawa din tayo eh, di ba? Oo, napapagod din tayo. Pagkatapos, meron tayong kaibigan na na pwede nating sandalan, pwede natin sabihan ng mga problema natin. Pero, hindi ka ba mahihiya? Di ba, mahihiya ka din pag sinabi mo yung totoo sa kanila. So what happens, siyempre, eh, you, no, not really you lose hope, but uh, you're not being true to, to yourself, to other people, to your friends. Diba? Oo, put on na lang yun. So, yun talaga ang napaka-importante. Sana wala na lang ganun. Yun.
Okay, maraming salamat po.
So, ang takeaway niya, nakakapagod ang pamilya.
Oo, wag na, okay. Ay, kay Miss Anna, uh, first,
Ako na sundan pa. Nung makita ko, nung matapos, lalo na nung matapos yung movie, parang nakita ko na maganda din pala talaga yung nasa film industry kasi nakaka, ano tayo, nakaka-inspire tayo sa mga manonood, nakakapagbigay tayo ng lessons pag maganda yung story. Katulad nito, ah, alam kong maraming mga katulad naming edad na magbabago ng paningin sa kanilang mga magulang, magbabago ng treatment. As a friend naman, um, alam kong marami ding mga kaibigan ang mamahalin ng totoo yung kanilang mga, mga friends. Doon naman sa mga, mga mag-a-attend ng reunion, so mababawasan din yung parang a-attend ka lang para alamin yung Yes, oo. So, uh, maraming, maraming lesson.
Makikichismis lang.
So, nakita ko na masarap gumawa ng movie.
So, magtutuloy-tuloy na po kayo magpuproduce.
Hopefully po.
Oo, para, oo.
<laughs> Hopefully po.
Pero, uh, Ma'am Anna, kasi uh, siguro alam niyo yung sitwasyon ngayon ng pelikulang Pilipino, lalo na pag pinapalabas sa sinihan. So, hindi ka ba natatakot? Sabi mo nga, magtutuloy-tuloy ka mag-produce.
Um, may konti, pero syempre dahil this is my, uh, passion investment, so mas na-, nangingibabaw yung kagustuhan ko na mag, uh, magkaroon ng mga creative projects. So mas yun ang mas umiiral.
Okay, thank you. Kay Dwayne, last na.
Hindi. <laughs> Copy paste. <laughs> Oo, copy paste. Hindi. Take away ko po, yung binigay sa aking ano, picture frame ni Direk. And, hindi, ah, take away ko po sa pelikula ito. <laughs>
Joke po ba yun? <laughs>
Pero nakalagay yun sa malapit sa kwarto ko. Oo, pag nategi ako, I'm sure ilalagay yun ng anak ko. <laughs> Naku, sana malagay pa. Hindi, ako po, <clears throat> sa title na lang ng Outside the Familia, kasi feeling ko ako yung outside the family, ganon.
Nakakaloka sila Direk.
And kaya nga hindi rin naging ganun kahirap sa akin to internalize, to correct, to put myself into that character. Dahil medyo ganun din po yung buhay ko. Sa totoong buhay, very payak lang ang family ko. Very simple because I'm a single mom. So, yun nga, through the years, you will realize that family sometimes doesn't have to be inside the family. Sometimes you establish friendships or parang family-like uh, relationships, uh, family bonds na ano, outside the family. So, sobrang relate na relate, nakaka-relate po ako sa pelikulang ito, sa mensaheng sinasabi niya, especially about friendship. And now that I'm, yung naririnig ko yung takeaway ng mga kasamahan ko, nung nagsalita, yung bata, lalo na yung Jelly, parang na medyo natamaan lang ako, medyo may konting kur- kirot, kurot sa puso, yung sinasabing to give more time sa mga magulang natin. Kasi ako ngayon, nasa ganong stage na ako, ako yung magulang, ako yung nanay. And totoo pala yon, parang konting time lang i-spend sa'yo ng anak mo, parang ang napakalaking it will miss mo. Yun po. Sa reunions. Kasi yun din sobrang relatable para sa akin. And in fact, nung pinakita sa, pinost na ni Direk yung trailer natin sa Facebook and kung saan-saan, ang dami sa mga kaklase ko sa, nung high school, nagme-message because, oo, nag-reach out na, saan ba namin mapapanood ito? Gusto namin mapanood, yung ganon. Kasi yun nga, yung reunions, ah, tingin ko ang dami makaka-relate doon dahil ano nga ba, ang ganda ng tanong doon sa pelikula, bakit ka nga ba pumupunta sa isang reunion? Ano nga ba ang purpose ng reunion? Is it really to, ano, ah, makapag-update and ano, or ito ay ah, isang venue para ma- magmarites o uh, alam mo yung ganon, and husgahan, maging judgmental over those na hindi masyadong naging successful. Ah, dahil tanggapin natin kapag yung usually sa mga reunions, di ba yung mga naging sikat, naging doktor, naging, you know, successful in their own professions, yun yung parang mas na, ano, na-highlight. And sa akin, very, very observant ako sa ganon. Dahil, yon marami kaming kaklase na quiet lang sila, yung ganon. And, but sila yung diligently nag-a-attend ng mga meetings, sa mga ano, pero hindi sila masyadong nabibigyan ng pansin dahil hindi sila sikat eh, hindi sila kasing ah, successful ng mga ibang Kaklase na ano, successful sa field of profession nila. So, sa akin, takeaway ko rin, parang sana mag, iyon, ang ganda nitong pelikulang ito para sa akin in that sense dahil magiging mas sensitive ka dun sa mga taong o sa mga kaklase mo. Maybe may merong pinagdadaanan katulad ng character ni Pewee, yung ganon. And for them to be able to attend the reunion, it really takes a lot of effort and resources, yung ganon, na maaaring minamaliit mo lang, kala mo, ang, ang dali-dali lang yun. Yan yung ganon. Yun po. Salamat po.
Thank you, thank you, Bob. Now is a question from.